Tanong ni Ma'am Esa Fau. Sir, ask ko lang, anong kulang sa chiffon ko? Bakit siya bumababa o mo down pag hindi na mainit? Please sir, tulungan mo ko. Anong gawin ko? Nagtry ako magluto.
Sa aking experience dyan sa chiffon cake, depende po yan sa inyong recipe, ma'am. Okay? Depende yan. May mga recipe kasi tayo na, <clears throat> excuse me, talagang need nating hanguin or need nating tanggalin habang mainit pa. Okay, bakit? Meron talagang tayong mga recipe na hindi pwedeng ipalamig natin dyan kasamang molder. Sa chiffon, di ba, kung mapapansin ninyo talaga, mas maraming experience na tinataob yung chiffon, pag hinahango, tinataob para maiwasan nila yung pagdadaon ng ibabaw. Okay? Sa akin, tinatagilid lang pero hindi naman totally bumaba. Okay? Ah, subukan yung i-adjust ang inyong recipe. Okay? Depende kasi yan eh. Sa chiffon kasi napakadaming klaseng recipe ng chiffon. Mag-research ka lang sa Google, sa YouTube, napakarami. Pero iba na yung subok mo na at subok na natin. Kayo ba, gugustuhin nyo ba ng inyong uh, gawan chiffon eh, isang kagat lang sawa na yung tao? Or isang kagat lang maghahanap pa yung tao? Okay? Kasi may mga timpla kasi tayo na nakakasawa. Kakasawa, ah, di ba? Pag meron tayong ganyang timpla, kailangan nating i-adjust siya na gusto ng tao at hindi magsasawa. Kasi kung ipalagay natin na sawang-sawa na sa amoy pa lang, hindi nakakaakit, ay hindi uusad ang ating mga paninda chiffon. Or kahit ibibinta natin yan sa online, hindi na uulit sa atin yung ating mga customers. Okay? Tsaka, huwag tayong, para sa akin lang ano, huwag nating ibabase ang sarap ng ginagawa natin dun sa dami ng ingredients nating nilalagay. Okay? Mas maraming ingredients, mas nakakasawa. Kasi naglaban-laban na yung mga ingredients na nawawala na sa balance ang ating uh, chiffon cakes. Okay? Maraming uh, chiffon ngayon. Maghahanap kayo ng uh, maraming timpla ng chiffon. Kahit dito sa aming YouTube channel, meron kami diyang chiffon. Kung masipag lamang po kayo, hanapin nyo po yan at itatry nyo kung talaga bang tulad sa inyo gawa na bumababa ito. Or isang payo ko din, subukan nyo pong ilamang ang tubig. Okay? Sabi na natin one hundred, one fifty ang water, ang liquid natin, compare doon sa ating oil. Okay? Sana nakatulong. Follow for more.